Pagod ka na ba sa mga pangakong walang laman? Pagod ka na ba sa mga pinunong nagsasalita tungkol sa pagbabago pero nagdudulot lang ng sakit? Hindi ka nag-iisa. Sa puso ng Pilipinas, sa ingay ng politika, kahirapan at mga sirang sistema, may isang tahimik na sigaw na bumabangon mula sa mga kaluluwang nakalimutan na ng mundo. Pero paano kung sabihin ko sa iyo, naiintindihan ni Jesus ang sakit na yan? Paano kung sabihin ko na siya man ay tumayo sa isang lupaing puno ng mga pangako, malakas kung bigkasin, mahina kung tuparin, at kadalasan ay hindi natutupad? Hindi lamang ito tungkol sa politika, ito ay espiritual. Ito ay tungkol sa kirot ng isang pusong patuloy na umaasa, patuloy na naniniwala, at patuloy na nasasaktan. Ngunit may isang lihim sa kwento ni Jesus na halos walang nagsasalita. Isang katotohanang kayang baguhin kung paano mo tinitingnan ang iyong paghihirap. Ngayon ating ilalantad ito. At sa pagtatapos ng video na ito, maaaring hindi mo natingnan ang iyong pagkadismaya sa parehong paraan muli. Samahan mo ako. Dahil ang hinarap ni Jesus ay maaaring siya ring eksaktong pinagdadaanan mo ngayon. Marahil pinapanood mo ito ngayon mula sa isang maliit na bayan o sa mataong lansangan ng lungsod. Marahil nakadalawang daan ka ng pangako mula sa mga lider, pastor, kapitbahay at maging mula sa sariling pamilya. Mga pangakong nagsabi, gaganda rin ang buhay. Mga pangakong bumulong, hindi ka namin kakalimutan. Ngunit heto pa rin tayo, nawawalan pa rin ng kuryente, tumataas pa rin ang bilihin, hindi pa rin dumarating ang tulong, at ang katahimikan, oo, ang katahimikan ay tila mas malakas kaysa sa lahat ng pangakong sinabi na noon, nakakapagod. Hindi lamang sa katawan, kundi sa kaluluwa. Dahil hindi lang pera o politika ang usapan dito. Usapin ito ng tiwala. Usapin ito ng pananampalatayang paulit-ulit na nasasaktan. Usapin ito ng panalangin, pag-asa, paniniwala at paggising na muli sa parehong pakikibaka. Mas maraming luha, mas maraming paghihintay, mas maraming pagkabigo. At kapag paulit-ulit itong nangyari, napapaisip ka, may mali ba sa akin? May nagawa ba akong masama para maranasan ang katahimikang ito? O mas masakit pa, nakalimutan na rin ba ako ng Diyos? Maging tapat ako sa iyo. Ang pagdududang iyan, ang kirot sa iyong dibdib, hindi iyan kahinaan. Iyan ang sigaw ng kaluluwang naniniwala pa ring may mas mabuting darating.
Ang sakit na nararamdaman mo ay banal. Ibig sabihin nito ay hindi ka sumuko. Ngunit kailangan mong marinig ito. Hindi ka nag-iisa. At higit pa roon, si Jesus mismo ang naglakad sa apoy na pinagdadaanan mo ngayon. Hindi lumaki si Jesus sa palasyo. Wala siyang kapangyarihang politikal. Siya ay isinilang sa sabsaban, sa ilalim ng pananakop ng mga Romano, sa isang bansang pinalilibutan ng kawalan ng katarungan. Ang mga lider noon, relihiyoso man o politikal, ay maraming pangako. Ang mga pari ay nangaral ng kabanalan. Ang mga pinuno ay nangako ng kapayapaan. Pero ano ang tunay na buhay ng mga tao? Buwis, pang-aapi, karahasan, katahimikan. Alam ni Jesus kung paano mabuhay sa ilalim ng mga salitang walang laman. Nakita niya ang mga dukhang hindi pinapansin. Narinig niya ang daing ng mga may sakit, ng mga balo, ng mga ulila, mga taong parang wala sa mapa ng lipunan. At nang magsimula siyang magsalita, hindi iyon tinig ng politiko. Ito ay tinig ng pastol. Ngunit mas lumalalim pa ito. Ang mismong mga taong dapat nagtatanggol sa katotohanan, ang mga lider na espiritual, sila ang unang nagbaluktot ng kanyang mga salita. Ang mga nagtuturo ng kabanalan, sila ang unang nagtaksil sa kanya. Ang mga taong sumigaw ng Hosana ay silang sumigaw ng ipako siya sa krus. Maging ang kanyang sariling mga alagad ay nakatulog ng pinakakailangan niya sila. Nakikita mo ba ang pagkakatulad? Si Jesus ay napalibutan ng sirang mga sistema, sirang tao at sirang mga pangako. Pero imbes na tumakas sa sakit, hinarap niya ito. Tinitigan niya ang kawalan ng katarungan. Naging tagapamagitan siya. Umiyak siya kasama ng mga nasasaktan at nang inunat niya ang kanyang mga kamay sa krus, hindi lang iyon para patawarin ang kasalanan. Iyon ay upang akuin ang bawat pagkadismayang naramdaman mo, bawat pangakong napako, bawat panalanging tila walang tugon, bawat sandaling pakiramdam mo'y walang nakikinig, inako niya ang lahat. Kaya ngayon, kung pagod ka nang maghintay, kung pagod ka na sa mga salitang hindi nagiging gawa, e kung galit ka litong-lito o talagang pagod na pagod, naiintindihan ka ni Jesus. Pinagdaanan niya ito, narinig niya ito, naramdaman niya ito, at higit pa doon, tinalo niya ito. Iyan ang laban nating lahat, mabuhay sa mundong nagsasalita tungkol sa pag-asa pero nagdadala ng kawalan ng pag-asa. Ngunit si Jesus ay nag-aalok ng pangakong kakaiba. Isang pangakong hindi kumukupas, isang pangakong hindi nakasalalay sa politika, sa sitwasyon o sa pagpayag ng mga tao.
Ang kanyang pangako ay personal, walang hanggan, totoo. Ngunit para matanggap ito, kailangan mo nang tumigil sa paghahanap ng sagot sa ingay. Kailangan mong ilipat ang iyong tingin mula sa mga entabladong hungkag ng mundo tungo sa tahimik na lakas ng krus. Dahil habang ang mundo ay nangako ng kaginhawaan pero nagbigay ng kaguluhan, nangako si Jesus ng krus at nagbigay ng pagkabuhay na muli. Kaya paano tumugon si Jesus? Ano ang itinuro niya sa harap ng korupsyon, pagtataksil at pagdurusa? Nang bumagsak ang mga sistema, nang nilinlang ang mga lider, nang lumayo ang kanyang sariling mga tao, paano sumagot ang anak ng Diyos? Hindi siya nagsimula ng rebelyon, hindi siya tumakbo para sa posisyon, hindi siya sumigaw ng galit o umatras na may kapaitan. Sa halip, inalok ni Jesus ang isang bagay na mas mapanganib sa mga kapangyarihan ng mundong ito. Katotohanang binalot ng pag-ibig, kapangyarihang nakabalot sa pagpapakumbaba, at pag-asa na tumatalon sa ibabaw ng mga pangyayari. Isang araw, napaligiran ng mga nasirang tao at mga lider na may pag-aalinlangan, tumayo si Jesus at bumulong ng mga salitang ito. Mapapalad ang mga dukha sa espiritu, sapagkat sa kanila ang kaharian ng langit. Hindi ang mayayaman, hindi ang may koneksyon, hindi ang makapangyarihan, ngunit ang mga dukha sa espiritu, yung pakiramdam mong wala ka na, pagod ka na, at nakalimutan. Tumingin siya sa mga mata ng mga taong katulad mo at sinabi, "Hindi ka isinumpa, ikaw ay pinagpala, at ikaw ay kabilang sa aking kaharian." Nagpatuloy siya, "Mapapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katuwiran, sapagkat sila ay bubusugin." Hindi na baka silang bubusugin. Hindi na kung gumagana ang sistema, maaaring sila'y bubusugin. Hindi. Sinabi niya ay sila ay bubusugin. Ito ay isang pangako, hindi galing sa mga politiko o pastor, kundi mula sa walang hanggang hari. Sa isang mundo ng mga salitang walang laman, binigyan ni Jesus ng mga salitang buhay. Sa isang mundo ng palabas na kapayapaan, nagbigay siya ng tunay na kapayapaan. Sinabi niya sa aklat ni Juan, labing apat, "Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ko'y ibinibigay ko sa inyo. Hindi gaya ng mundo ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag mangaguguluhan ang inyong puso, ni huwag mangatatakot."
one fourteen verse twenty-seven. Ang kapayapaan na ito ay hindi nangangalimot sa sakit. Ito ay kapayapaan na kasama mo sa kabila ng sakit. Hindi ito pangako ng marangyang buhay, kundi pangako ng presensya, ang presensya ng Diyos na kasama mo sa bawat pagkabigo, bawat pagkaantala, bawat madilim na gabi. Ngunit hindi lang sinabi ni Jesus ang mga katotohanan na ito, pinakilos niya ang mga ito. Naglakad siya kasama ng mga ketongin, hinawakan ang marumi, pinagtanggol ang itinaboy. Binigyan niya ng dangal ang balo, pagpapagaling ang bulag, pag-asa ang mga nakalimutan. Hindi niya iniiwasan ang pagdurusa, pumasok siya rito dahil alam niya na ang daan sa sakit ay hindi pagtakbo palabas. Ito ay pagbabago, at iyan ang iniaalok niya sa iyo ngayon. Hindi isang mababaw na pangako ng ginhawa, kundi isang malalim, antas kaluluwa na pagbabago na babaguhin kung paano ka maglakad sa mundong ito. Inaanyayahan ka niya na itigil ang paghihintay sa mga sirang sistema, na ayusin ang sarili, at sa halip, mamuhay ayon sa mga prinsipyo ng kaharian na hindi kailanman nabibigo. Itinuturo niya sa iyo na magpatawad, hindi dahil karapat-dapat ang iba, kundi dahil karapat-dapat ang puso mo sa kalayaan. Itinuturo niya sa iyo na magbigay, hindi dahil marami ka, kundi dahil sa akto ng pagbibigay, pinapakita mo ang puso ng iyong ama. Itinuturo niya sa iyo na mahalin ang iyong mga kaaway, hindi upang maging mahina, kundi upang maging radikal na malakas sa mundong sinasakop ng poot. Ito ang paraan ni Jesus, hindi pangako ng kadalian, kundi pangako ng layunin. Hindi garantiya ng politikal na pagbabago, kundi garantiya ng personal na pagbabago. Kaya kung pagod ka na sa paghihintay na may ibang tao ang magayos ng lahat, marahil panahon na para hawakan ang kanyang kamay at hayaan niya kang ayusin. Hayaan mo siyang baguhin ang iyong isip, pasiglahin ang iyong espiritu, at punuin ka ng kapayapaang hindi maaaring kunin ng mundo. Dahil habang ang mundo ay nangangako ng ilusyon ng pagbabago, inaalok ni Jesus ang kapangyarihan ng pagkabuhay na muli. At ang kapangyarihang iyon, available na ngayon para sa iyo, dito mismo sa kung nasaan ka. Hindi ko na hinihiling ang isa na namang walang laman na pangako. Hinihiling ko ang iyong presensya.
Hinihiling ko ang iyong kapayapaan. Hinihiling ko ang iyong katotohanan na maging angkla ng aking puso sa sandaling ang lahat sa paligid ko ay nanginginig. Ipakita mo sa akin kung paano mamuhay na gaya mo, mahal na gaya mo. Tumayo sa katotohanan kahit na ito ay may kapalit. Maging daluyan ng iyong liwanag kahit sa pinakamadilim na lugar. Panginoon, inaanyayahan kita sa aking kirot, hindi upang burahin ito, kundi upang tubusin, upang kunin mo ang sinira ng mundo at bumuo ng isang bagay na walang hanggan. Gawin mo muli ang aking puso na malambot. Gawin mo muli ang aking pananampalataya na matapang. Gawin mo muli ang aking kaluluwa na buo. Tinanggap ko ang iyong pangako, hindi ang mababaw na ibinibigay ng mundo, kundi ang malalim, walang hanggan na klase na tanging ikaw lamang ang makapag-aalok. Tinanggap ko ang iyong pag-ibig, tinanggap ko ang iyong pagpapagaling, tinanggap ko ang iyong presensya. Maki, kasama ka sa akin, Jesus. Lakaran mo ako, dalhin mo ako kung kinakailangan. Tiwala ako sa iyo kahit hindi ko nakikita ang landas sa unahan. Amen. Ngayon huminga ka muli. Hindi lamang salita ang panalangin na iyon. Ito ay isang espiritual na pagbabago. Binuksan mo ang pintuan para kumilos ang Diyos at siya ay kikilos. Hindi palaging ayon sa inaasahan mo. Hindi palaging ayon sa gusto mong timing. Pero palaging sa paraang hinuhubog ka para sa isang mas dakilang layunin. Nawa maging banal ang sandaling ito. Nawa ito ang maging tandang panahon. Hindi ka nag-isa. Hindi ka kailanman nag-isa. At ngayon, hindi ka na muling magiging nag-isa. Sa paglapit natin sa pagtatapos ng mensaheng ito, nais kong tanggapin mo ang isang bagay na walang gobyerno, alinmang pastor o sirang sistema ang makapagbigay sa iyo. Nais kong tanggapin mo ang isang basbas direkta mula sa puso ni Jesus, isang basbas na tumutugon sa iyong kirot, pag-asa at paglalakbay. Kaya saan ka man naroroon ngayon, kung ikaw ay nakaupo sa iyong bahay, naglalakad sa lansangan, o nakikinig habang may luha sa iyong mga mata, hinihiling ko sa iyo na tumigil sandali, buksan ang iyong mga kamay kung maaari, at hayaang ang basbas na ito ay dumikit sa iyong espiritu tulad ng ulan sa tuyong lupa. Minamahal na anak ng Diyos, hindi ka nakalimutan. Maaaring iwanan ka ng mundo. Maaaring mabigo ka ng mga lider.
Maaring mabasag ang mga pangako, pero nakasulat ang iyong pangalan sa mga kamay ng tagapagligtas. Bawat luha na iyong pinaiyak ay nakita niya. Bawat panalangin na iyong ibinulong sa dilim ay nakaabot sa kanyang puso. Alam niya, nakikita niya, at siya ay nagmamalasakit. Nawa pagpalain ka ng Panginoon ng isang kapayapaan na lampas sa lahat ng pang-unawa, isang kapayapaan na tatayo sa iyo kahit ang mundo ay nanginginig sa paligid. Nawa siya pumaliglig sa iyong isipan ng kaliwanagan, protektahan ang iyong puso mula sa kapaitan at punuin ang iyong kaluluwa ng hindi matitinag na pag-asa. Nawa bumangon ka bawat umaga, hindi sa takot, kundi sa pananampalataya. Hindi sa pangamba, kundi sa banal na layunin. Hindi sa paghahanap ng pangako mula sa mga tao, kundi sa pagtibay sa walang hanggang mga pangako ng Diyos. Sapagkat sinabi niya sa aklat ng Hebreo Kabanata trese, bersikulo lima, "Hindi kita iiwan, ni hindi kita pababayaan." Iyan ang kanyang salita at hindi ito bumabalik na walang bunga. Kapag naramdaman mo ang kahinaan, nawa ang kanyang lakas ay tumaas sa loob mo. Kapag tinukso kang sumuko, nawa ang kanyang espiritu ay bumulong, "Humugot ka, kasama kita." Kapag ikaw ay nagagalit o natatakot, nawa makahanap ka ng kanlungan hindi sa pagtakas, kundi sa kanyang mga bisig. At kapag ang mundo ay nag-alok pa ng higit pang mga salitang walang laman, nawa ikaw ay nakatali hindi sa ingay, kundi sa tahimik, munting tinig na nagsasalita ng katotohanan at pag-ibig sa ibabaw ng iyong buhay. Hindi ka tinutukoy ng iyong pakikibaka. Hindi ka ang kabuuan ng hindi na ibinigay sa iyo ng iba. Ikaw ay anak ng kataas-taasang Diyos at ipinanganak ka para sa ganitong panahon. May layunin pa ang iyong kirot, may buhay pa sa iyong kwento, at may hinaharap pa na isinulat ng kamay ng isang tapat na Diyos na tinatapos niya ang kaniyang sinimulan. Kaya lumakad ka ng matapang, lumakad ka ng mapagpakumbaba, lumakad ka ng taas ang ulo, hindi dahil madali ang buhay, kundi dahil totoong nagaganap ang grasya. At nawa ang paglalakbay na ito, ang banal na paglalakbay ng pananampalataya sa gitna ng pagkadismaya, ay maghatid sa iyo palalim sa puso ni Jesus, kung saan bawat sugat ay nagiging bukal ng karunungan at bawat nabasag na pangarap ay nagiging pintuan patungo sa isang mas dakilang layunin. Ikaw ay pinagpala, ikaw ay minamahal, at hindi ka kailanman nag-iisa. Tanggapin mo ito, isabuhay mo ito, at hayaang baguhin nito ang paraan ng iyong paglalakad sa bawat araw. Bago ka umalis, nais kong itanong sa iyo ang isang bagay na maaaring magbago hindi lamang ng iyong buhay, kundi pati ng buhay ng iba. Dumaan ka lang sa isang paglalakbay ng katotohanan, sakit, panalangin at kagalingan. Narinig mo ang puso ni Jesus sa gitna ng iyong pagkabigo. Naalala mong hindi ka nag-iisa at nasa mundong puno ng sirang pangako, ang Diyos ay tapat pa ring tumupad. Pero ngayon, panahon mo naman para magsalita. Oo, ikaw, dahil hindi lang ito basta video, isa itong pag-uusap, isang pagkilos, isang espiritual na komunidad na binubuo ng katapatan, pananampalataya at ng mga turo ni Jesus. At ang iyong tinig ay mahalaga, higit pa sa iyong inaakala. Kaya heto ang nais kong hilingin sa iyo. Una, maglaan ka ng sandali upang magnilay. Alin sa mga bahagi ng mensaheng ito ang tumimo sa puso mo? Ang panalangin ba? Ang paalalang pinagdaanan din ni Jesus ang pagtataksil o ang katotohanang nakikita ka ng Diyos kahit walang ibang nakakakita? Isulat mo ito sa comments. Ibahagi mo ang iyong saloobin, hindi lang para mabasa ko, kundi para maramdaman ng iba na sila ay naiintindihan at hindi nag-iisa. Baka ang simpleng salita mo ang mismong sagot sa tahimik na panalangin ng isa pa. Pangalawa, kung hindi ka pa nakakasubscribe, pindutin mo na ang button na yon. Hindi dahil uso, kundi dahil kung may tinamaan sa puso mo ngayon, meron pa, marami pa. Gumagawa tayo dito ng isang espasyo kung saan ang pananampalataya ay totoo, ang sakit ay tinatanggap, at ang pag-asa ay laging binubuhay sa pamamagitan ng mga salita ni Jesus. Kung gusto mong lumago, gumaling, at lumalim sa katotohanan, dito ka nababagay. Kapag nag-subscribe ka, hindi mo mamimiss ang susunod na video, ang susunod na mensahe, ang susunod na sandali na may bagong sinasabi ang Diyos para sa puso mo. Libre ito. Simple. Pero binubuksan ka nito sa isang bagay na mas malaki kaysa sa sarili mo. Pangatlo, ibahagi mo ang mensaheng ito sa isang taong nangangailangan. Baka isa itong kaibigan na nawalan na ng pag-asa, isang kapamilya na tumalikod sa simbahan, o isang kapitbahay na tahimik na nagdurusa. Hindi mo kailangang mangaral. Ipadala mo lang ang link. Hayaan mong ang Espiritu ng Diyos ang kumilos. Dahil heto ang totoo. Kapag ibinahagi mo ang liwanag, hindi ito nawawala. Ito ay dumarami. Isipin mo kung sampung tao lang ang magbahagi ng video na ito at bawat isa sa kanila ay muling makatagpo ng pag-asa. Isipin mo kung may isang taong halos sumuko na sa buhay, pero biglang natagpuan si Jesus sa simpleng pag-click ng isang link mula sa iyo.
Doon nagsisimula ang pagbabagong buhay, hindi sa mga stadium, kundi sa mga puso, sa mga tahanan, sa mga tahimik na akto ng pananampalataya. Panghuli, nais kong iwan sa iyo ang isang tanong. Isang tanong na maaaring magsimula ng malalim na usapan dito mismo, sa ating komunidad ng pananampalataya. Anong pangako ni Jesus ang pinanghahawakan mo ngayon? Isulat mo ito sa ibaba. Palakasin natin ang isa't isa. Tayo ang simbahan, hindi isang gusali, kundi isang katawan. Hindi isang audience, kundi isang pamilya. At kung hindi mo pa alam, kung naghahanap ka pa rin ng pangakong iyon, sabihin mo rin, tinatanggap ka namin dito, kahit sa panahon ng paghihintay, lalo na sa panahon ng paghihintay. Ito ay hindi katapusan. Ito ang simula ng isang bagay na mas malalim at gusto naming lakarin mo ito kasama namin. Kaya mag-comment ka sa ibaba, mag-subscribe ka, ibahagi mo ito sa isang taong mahalaga sa iyo, at bumalik ka sa susunod na linggo, magpapatuloy tayong maglakad sa mga salita ni Jesus. Dahil nagsasalita pa rin siya, nagpapagaling pa rin siya, at ikaw ay bahagi pa rin ng kanyang kwento. Mahal ka namin, pinagpapala ka namin, at tinatanggap ka namin hanggang sa muli.